Elijah, good morning. Elijah, good morning. Uy. Sa YouTube to. Sige, pag hindi ka gumising. Elijah, tara, baba tayo. Libre kita. Uy, pakipot effects pa siya. Uy, ngingiti na yan. Ngingiti na si Elijah. Hi, Parcon. Psst, utol. May pala ako sa teritoryo nyo, ah. Nasaan na si Malyari?
She's sleeping too.
Saan? Ay, <laughs> oh, tulog din pala. Good morning! <laughs> Sino pang tulog? Hoy, gising ka na. Baba na tayo. Tara, may 60 pesos ako.
Tanga, nung lunch, lamon ako ng lamon dyan sa kantin. Putang ina, hindi ko alam kung makakain pa ako ng isa pang kagat ng asin.
Panoorin mo na lang pala ako kumain. Tara.
Video yan?
Oo. Good morning, Elijah! Post ka, video to.
Ano mo?
Nagbibideo nga eh.
Stop na.